Hello, good morning. May problema ako eh. May bukol kasi ako sa ulo. Kailangan ko ng ano, hingi sana ako ng ano, kunting tulong sa inyo. Kailangan ako na, kailangan ako operahan. Na problema nga yung asawa ko eh. Kailangan namin ng pera. Kas, magsalit. Kaso ano siya eh. Gusto sana niya magsalita kaso lang intindihin yun lang siya, medyo ano eh. Medyo ngungo.
Mm. Nga nga.
Lakasan mo, di ka marinig.
Mm.
Lakasan mo, di ka marinig. Lakasan mo. Ito naman eh, didelete ko na lang to. Ayusin mo siya. Minsan lang to, hingi tayo ng tulong to naman eh. Ngungo ka, pipi.
Mm.
Ayusin mo. Ito naman eh. I-record, i-delete ko yan, i-delete ko. Ngungo ka o pipi ka?
Mm.
Ayusin mo ba, hingi ka tulong ba?
<laughs>
<laughs>